Alright mga amigos, malaking upset sa Paris Olympics. Ito ay matapos matalo sa kanyang opening bout ang paboritong mag-uwi ng gold medal sa men's heavyweight boxing na si Julio Cesar La Cruz ng Cuba. Yes mga amigos, sa opening bout pa lamang natalo agad siya kontra kay Loren Alfonso ng bansang Azerbaijan sa score na 29-28, 29-28, 29-28. At habang ang dalawang hurado naman po ay pumabor kay La Cruz sa score na 30-27 at isang 29-28. Mataas ang expectation sa 34 anyos na si Julio Cesar La Cruz. Ito ay dahil dalawang beses na itong nag-uwi ng gintong medalya sa Olympics para sa Cuba. Isa noong 2016 at isa rin noong 2021 sa Japan. So masakit na pagkatalo po yung mga amigos para kay La Cruz sapagkat ito pong si Julio Cesar La Cruz ay nagtatangka po na maging ikaapat na boksingerong nakapag-uwi ng tatlong gintong medalya sa Olympics. Sa kasalukuyan, tanging tatlong boksingero pa lamang po ang nakakagawa niyan. At yan nga po ay sina Teofilo Stevenson ng Cuba, Laszlo Papp ng Hungary at Felix Sabon ng Cuba. Alam naman natin kung gaano kahirap talaga makasungkit ng gintong medalya sa Olympics. Tayo mga Pilipino nga po, eh wala pang nasusungkit na gintong medalya pagdating sa boxing sa Olympics. Pero ang Cuba, sila po ang pumapangalawa sa US na may pinakamaraming naiuwing gold medals sa Olympics. Sa katunayan nga po mga amigos, kahit natalo po itong si Julio Cesar La Cruz, may tsansa pa rin ang isang Cubano na maging ikaapat na boksingerong nakapag-uwi ng tatlong gintong medalya sa Olympics. At yun nga po ay walang iba kundi si Arlen Lopez. Grabe talaga tong mga Cubano mga amigos pagdating sa boxing Olympics. Dahil biruin nyo mga amigos, yung tumalo pala kay Julio Cesar La Cruz na si Loren Alfonso ay isang Cuban born. Bagamat Azerbaijan na po yung bansang nire-represent niya. So ayun nga po mga amigos, tandaan nyo po yung pangalang Arlen Lopez ng bansang Cuba. Yan po yung posibleng pumang-apat sa mga boksingero na kapag-uwi ng tatlong gintong medalya sa Olympics. At siya po ay katimbang ng ating kababayan na si 2020 Tokyo Olympics bronze medalist Eumir Marcial. Samantala sa iba pang balita mga amigos, halimaw na nga sa professional, halimaw pa sa amateur. Ganyan po maisasalarawan ang ipinapamalas ngayon ni The Big Uzbek, Bakhodir Jalolov. Ito pong si Jalolov mga amigos, siya po yung naging gold medalist sa Super Heavyweight Division sa 2020 Tokyo Olympics. Sa professional po mga amigos, siya po ay may kartadang 14 wins, no losses, no draws with 14 knockouts. Matatandaan yung undefeated po na pambato ng top rank ngayon na si Richard Torres Jr. May kartadang 10 wins, no losses with 10 knockouts. Eh pinatulog po nitong si The Big Uzbek sa amateur. Kaya naman mukhang nangangamoy gold medal na naman si The Big Uzbek. Lalo na't sa kanyang huling laban kontra kay Omar Sheehan ng Norway, eh tinalo niya po ito via unanimous decision sa score na 5-0. Kaya naman pasok na ito sa quarterfinals.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para Sa bayan, basagan na bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.